Ang lalaki guys, oh. So matitikman natin ngayon yung longganisa niya. Ang lalaki ng butil ng kanin, oh. Laki ng dahon. Nakatipid na naman ang mag-asawa.
Plus na, dalawa na.
Hi mga guys! So babalik tayo ulit ngayon kina Diwata. Yes, nandito po ako sa room namin. Sorry, makalat pa ito. So andyan yung bed namin na hindi pa siya naliligpit. So, iwan muna natin dyan at tayo'y pupunta muna at kakain ng pares at bulalo ni Diwata. O no. Kunin muna natin yung bag natin. Ating bag. So yan, tara na. Tara na, tara na. Ayan, ako'y may bag na. Ang dami kong bag eh, no? So, hindi lang naman kasi kay Diwata kami pupunta. So, tayo may appointment ngayon. So, ang daming salamin. No, salamin yan. Makalat pa talaga kasi actually ito is hindi pa tapos. May ilalagay pa akong mga siguro tana or cabinet or painting. Mga ganun. Tapos, ito papalitan ko itong sofa ko kasi sofa ko na to dati. Yes po, andito pa yung ano, certificate namin kay Diwata. Kasi nabasag po yung frame niya. Okay. Nabasag daw to ni RTV. Okay. So, dito na muna to since wala pang oras para bumili ng bagong frame nito. And hinahanapan ko pa siya ng place dito sa bahay kung saan ko siya isasabit. Hi, Diwata. Ayan o. So, hindi pa siya tapos yung bahay namin. So, kailangan pa magtrabaho-trabaho para matapos na itong bonggicious na kwarto. Ah, bukas pa. Yan, okay na. Goods to go na tayo. Ayan. Hi! <laughs> Puro salamin yung bahay. <laughs> Yan, papasok na po tayo. Ang tagal nating naghintay. Hala, na ano na yung kitchen niya, be? Oh, yung mobile kitchen.
Nakita ko nga sa vlog.
Hala, open na. Parang wala dito yung sasakyan ni Diwata. May lakad siguro. Yan, palabas na po tayo. Aray!
Dahan-dahan.
Okay, tamang-tama. Ako'y gutom na. Uy, labas ka na dyan! Hinihintay mo. <laughs> Tagal, tagal mo na nga lumabas.
Init. Hindi ano. Init muna tayo.
Naka-display na yung mobile kitchen ni ano, Diwata.
Naka-display na.
Ay, hello.
<laughs> Mag-aano siya.
Kanta? Saan?
Dito, nakanta sila dito.
Ah, may karaoke dito. Mamaya.
Maya-maya yan. Sila nag-aano ngayon, concert.
Kakain muna kami. Gutom na.
Kakain muna.
Ay, oo nga, may kantahan.
Bulalo.
Oh, ito pala. Ay, dito pala sila nagkakantahan. Akala ko sa QC yun.
Hindi, dito yun.
May kantahan daw mamaya. Kakain muna tayo. Yes, kakain muna kami.
Kain.
Oo. Gutom na. Ikabi. Walang pila, tamang-tama.
Hindi, pila na. May natulo siguro ng tubig dito. Hindi kasi nila pwedeng putulin yung puno.
Yan, ge. Bulalo po. Ilan isa?
Lalo dalawa, tas dalawang longganisa. Dami mo naman pera.
Yan yung pera ko eh.
Kano lahat? Dalawa din. And 390.
Ba, mura lang oh. Damo, dalawang bulalo na yun oh.
Mura lang. Save natin yung ano natin.
Kaya mo.
Dami mo ng pera.
Thank you. Yung longganisa mo. Ang lalaki ah.
Opo, isa lang para salo na lang kami. Salo, Bisaya.
Samahin nyo na po.
Salamat. Ang lalaki guys. Oh, sumatitikman natin ngayon yung longganisa niya. Dalawa na lang kasi wala tayong tinidor. Balik na lang kami para sa kanin. Dito. Yan. Kuha ka ng kanin. At saka yung soft drinks natin. Guys, lumipat kami dito kasi merong ano, upuan. Ayan. Ay, thank you Lord. Ayan na yung bulalo. Doon si Diwata, oh. Doon siya, oh. Kakain muna kami, mamaya na natin lapitan.
Galit-galit muna, gutom.
Gutom eh. Wala akong tinidor, dalawang kutsara. Ang lalaki ng butil ng kanin.
Sarap.
Ang lalaki ng butil ng kanin, oh. Yan, dagko kayo siya.
Kahit nga ito
<laughs> Dagko kayo. Ayoko ng hangin. Diyos ko. Thank you, Lord.
Sarap. Ano kami yung longganisa nila?
Yung longganisa talaga. Guys, oh. Chorizo ito sa amin sa Bisaya. Be, chorizo.
Longganisa sa amin yan, pero short.
Ah. Sarap.
Yan ano.
Eh?
Labagit.
Yan.
Galit-galit muna, gutom na ako.
Sarap eh. Sabaw. Laki ng dahon. Sarap. Nakatipid na naman ang mag-asawa. Magkano lang to be? 300 plus? Diba? Dalawa na kami?
300 plus na, dalawa na. Bulalo. Samantala mahal naman bulalo niyan pag sa ibang bibili niyo.
Mahal ng baka ngayon, ah.
Tagaytay bulalo, mahal.
Oo.
500, no?
Buto-buto. Mahal talaga sa Tagaytay. Mahal pa ng gasolina. Siyempre, dadayuhin mo pa. Guys, oh. Ang laki.
Grabe, oh.
<laughs>
Ang lambot nito, panigurado.
Kain na.
Tikman nga natin kung malambot. Sarap, ang lambot.
Lambot na. <laughs>
Grabe. Ito nalaga.
Sulit na sulit. Sarap. Lambot.
<laughs>
Saan ka pa? Talagang 100 plus lang. Okay ka na.
120 ba yan, be?
160.
Ah, 160, no? O, diba? May bulalo ka na. May rice ka na. O. Anli sabaw.
Unlimited pa. May soft drinks pa.
Oh, may soft drinks pa.
7 Up.
Ayan, guys, simot. <laughs> Wala nang natira. Oh, 7 Up namin, simot. Oh, lalo naman dito sa asawa ko. Oh. Wala na, guys. Pati sili kinain niya. Ako dito may sili pa ako kasi maanghang. Sinisipon kasi ako kaya hindi ko natira yung sili. Pero kung wala lang akong sipon, ako pati yung sili, simot rin yan. Ano, bibe? Ano masasabi mo sa lasa ng Diwata Bulalo?
Napakasulit. Busog na busog ako. Sobrang busog.
Ay,
Inaantok na ako dahil sa sipon ko rin.
magkano natipid natin ngayon kung kumain tayo sa kay Kuya Jay or Aristocrat?
Mga 1.5. Mga 1.5 siguro. Mga 1.5.
Tapos, kung wala lang Diwata, nag-ramen tayo ngayon.
Matipid natin.
Yung masarap na ramen, yung kuhang-kuha yung lasa.
Oo. So, mga 2,000 pesos yun.
Diba?
Dalawa tayo.
Oh, so yung mga natipid natin is mga 1.5 plus. O, diba? So, okay na yan, guys. Busog na busog na. Naku, talaga namang pangmasa itong Diwata na pagkain.